Kaya naisip ko ipaliwanag nga rin sa inyo kung paano ginagawa itong pag-scheduling na meron kang in mind na consistency tsaka discipline. Nagagawa ka pa rin ng paraan na magawa mo yung mga kailangan mong gawin, pero minsan kasi nga hindi uh, mapapasok doon sa mga nakatakdang oras. Kaya nga ay pwedeng may consistency minsan or disiplina minsan. Pero yun nga, hindi naman kailangan, lalo na kapag hindi masyadong conventional yung creativity mo. May mga tao din na kasi na iba-iba yung energy levels sa kada araw. Papansinin mo din kung kailan mas mataas yung enerhiya mo, tapos kailan mas bumababa. At kapag mataas yung enerhiya mo, ay doon ka papasok para magtrabaho doon sa kailangan mong gawin ng mga trabaho. Tapos kapag medyo bumababa yung energy level mo, pwedeng yun yung mga hindi masyadong deep work tungkol sa knowledge or content creation. Pwede makipag-usap ka muna sa mga customer o ibang mga bagay na hindi naman kailangan masyado ng brain power.
Kapatid, kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng mas detalyado at masinsinan na pag-aaral nga sa lahat ng mga tinuturo ko at maging katulad ko o di kaya ay mag-improve lang sa pangkalahatan sa self-improvement papuntang langit, sana makasali ka sa Siquijor Healers School. Ito ang exclusive membership site ko na may bayad ayon sa level ng membership na gusto mong i-avail. Sana magkita-kita tayo sa loob ng Siquijor Healers School. Salamat po at God bless.